Oh, ano yung napansin niyo <laughs> dito sa ikatlong hearing nitong kay Bato de la Rosa at kay Morales? Ano bang napansin <laughs> ninyo? Ako, malaki yung napansin ko, marami yung napansin ko. Kayo ba? Ano ba yung napansin <laughs> ninyo? Oh, di ba? Unang-una ang napansin ko, aba, hindi ba? Tumapang si Senador Bato de la Rosa. Ay kasi naman, kaya naman tumapang, ay bago kasi pumunta diyan sa Senado, sabi ko, "Sir," sabi ko ganyan, "Tika, bago ka sumakay sa sasakyan mo, ay dala-dala ko yung sabunging manok." "Sandali, sir," sabi ko ganyan, "ipakagat ko muna yung tay. <laughs> Ipakagat ko muna yung tainga mo dito sa sabunging manok natin," sabi ko ganyan. "Bakit?" "Para tumapang ka," sabi ko ganyan. "Ganun ba yun?" "Oo, sir," sabi ko, "hayaan mo, sige." Di, dala-dala ko yung manok ko. Pinakagat ko ngayon sa tainga. "Ay, masakit ah," sabi ko ganyan. Kako pa, "Hayaan mo lang, sir. Huwag ka na magsalita masakit. Kabila naman, sir." Pinakagat. "Ay, putya," sabi ko, "sakit yan." "Eh, para ka tumapang ka," sabi ko ganyan. Isa pa, tigalawa bawat tainga. "O sige, sige, sige." Pinakagat ko. Ay, tiniis niya ang sakit. Kinagat din sa kabila. <laughs> "Sigurado ka ha? Natatapang ako ha?" Ay, "O kako, oo, sir." "Hindi ba kako? Tingnan mo kako kung pumunta ka ng sabungan. Bago nila bibitawan yung manok, pinapakagat muna sa tainga magkabila, magkabilang laban. Kinakagat ng kabila, kinakagat ng kabila, para tumapang." "Ay, ganun ba yun?" "Oo, sir." Sabi ng ganyan. "Yan na, sige, lakad na, sir. Male-late ka." O, tapos <laughs> oh, di ba? O, naging resulta, tumapang. O, ayan. Okay yun. Saludo po ako, sir, sa inyo. Dito po sa aking mga subscribers ay pag nasabi ko na po na wala na po tayong iboboto kahit na sino sa kanila ngayong darating na 2025. Ayun po ay binabawi ko. Lahat po ng senador na yan na 21, 21 kasi 22 lang yan eh. Maliban po kay Senador De La Rosa, iboto po natin siya. Dahil nakita naman po natin. Actually, pinagtulungan po na itong mga ungas eh. Hindi ba't si Jinggoy, si Escuderong ungas, si kuwan, pumunta doon si Zubiri, nagpa-kuwan lang, nagpa-display lang doon. Sinasabi na talagang pinagtutulungan eh, tigilan na raw yung hearing na yan, huwag na raw ituloy. O ano sabi ni Bato de la Rosa? Kaya bigyan niyo ako ng isa pa. Isa na lang. <laughs> Ay, di ba? Gusto ko ma-establish dito yung kwan. At gusto ko ipatawag ito si Ochoa nito. Pag hindi, iwaran to Barsian. Di ba? Di. Tsaka yung sino pa yung isa na ipapatawag? Meron pa eh. Nalimutan ko na, hindi ko na iniintindi kasi nakita ko kasi yung kaking ko yan itong si Jinggoy na ito. At itong Jinggoy na ito ay nagmukhang pa nito. Nagmukhang bata. Alam mo bakit ko nasabing bata? Sabi niya kay Morales, ikaw na kalbo ka, napakasinungaling mo, hindi ka mapapagkatiwalaan. Sabi naman ni Morales, ay kung hindi po mapapagkatiwalaan yung pagiging kalbo ko, ay lalo naman pong hindi mapapagkatiwalaan yung katawan ay butanding, kaya lalo pong hindi mapapagkatiwalaan dahil convicted na po. <laughs> Hindi nagpatalo si Ikwan, si Morales. At ito pa, sabi ni Pikoy, <laughs> talagang pikoy talaga, tingnan yung mukha, di ba? Yung mukha talagang pikoy na pikoy ang mukha eh. Tapos sabi niya, gawa-gawaan lang daw niya yon. Kasi samantala napakaseryoso nung nag-uusap sila noong kaibigan ni Morales na nakuha ng TV, ng CCTV. At na ngayon ay <laughs> ginamit lang daw niya si Lam at saka si Kumar. Abay, naku, talagang pikoy na pikoy talaga. Alam mo, sa totoo lang, kung siguro ako nandyan, baka pinilipit ko na yung liig mong pikoy ka. Talagang pikoy ka eh. Pinilipit ko talaga liig mo. Maniwala ka sa akin. Yan ang isa sa dahilan kung bakit talagang kung maaari lang talaga ayaw kong pasukin ang politika. Dahil pag nandyan ako, pagka ganyan mga kaharap ko mga sinungaling na tao, pilipitin ko talaga liig eh. Anong ikulong-kulong? Pilipitin ko. Pikoy na pikoy. Hindi ang mukha. Ay, nako. Kaya wala na ako masyadong ikomento rito sa hearing na ito. Ipaubaya ko na yan dito kay Palangga Maharlika. <laughs> Dahil binira na ni Palangga Maharlika yan eh. Di ba? Talaga naman. Kaya hindi na ako kailangan magkomento pa rito. Pero ito lang ang sasabihin ko sa iyo, Senador De La Rosa. Okay. All the way ang support ko sa iyo, hindi lamang dito sa salita. Sa lalong madaling panahon or sa nalalapit na panahon, ay makipag-ugnayan ka sa akin. Total, kilala mo naman yung nakakapunta sa akin, kontak ko. Pwede mo lapitan at ipaabot lang sa akin na all the way ang support ko sa iyo. Hindi lamang support kung kinakailangan natin bilhin lahat ang mga boto para sa iyo, gagawin natin. Hindi ako nagbibiro dito. Kasi unang-una, Sabi ko nga rito na gusto ko na rin pasukin yan, pero tingnan natin at kung ito nga ay maipakita sa akin itong ating mga subscriber na talagang marami tayong subscriber na pwede nating ipanalo ang ating candidacy, ay di, why not? Ay di mas maganda, dalawa tayo dyan, magkasangga. At sa totoo lang mga kababayan, parang naawa ako rito kay De La Rosa, eh, bagamat binira ko ng binira yan nung unang hearing na yun eh. Di ba? At kinantyawan ko ng kinantyawan na iyak na iyak na. At ito pala talaga, ikuan, talagang ganun lang siya, pero talaga may paninindigan tong taon to. At yun nga, ito sana, ito mga kailangan. Imaginein mo, pinipressure na ni Escudero, ni sino tong putang ng butanding na ito? Estrada na bugok. At saka itong si Zubiri. Di ba? Pinipressure na. Pero sabi niya, prerogative ko yan. Itutuloy natin ang hearing. Wala rin nagawa sila. Talagang bato. Yan ang totoong bato. So ibig sabihin talagang pinanindigan niya yung pagiging bato niya. Kasi nakaabang na eh. Nakaabang na yung mga taong bayan sa kanya eh. Dahil kung ito, nagkamali lang siya doon. Nagpalamya-lamya siya at nagpadikta siya dito sa tatlong senador na bugok na ito. Nakasabwat ni Kumar sa crime, itong mga animal na ito. Wala na. Kung hindi talagang pinanindigan ni Bato yung pagiging bato niya. Tarantado talaga itong mga animal ang mga kasamahan niya doon eh. At palibhasa may mga negosyong mga illegal itong mga ito. Oh. Talagang kwan. O, anong sabi ni nung sumagot si Morales kay Jinggoy na ako po ay hindi naman convicted. Kayo po, Your Honor, ang convicted. Sabi, huwag mong pakialaman ang kaso ko! Yung kaso mo, ang pakialaman mo! Ha? <laughs> Grabe, ano? Talagang, tingnan mo, ang kapal ng mukha. Pinagwawagwagan pa nila yan. Talaga, ang kapal ng pagmumukha nitong Estrada na ito. Bagay, sila naman eh, mag-ama eh. Di ba yung ama nga niya, tatay nga niya, di ba? Kinulong din. Nakakulong. Tapos siya, kinulong din. Ha? Wow! May senador kaming convicted! Di ba? Bullshit na to. Parang butanding ng hayop na ito. Sabi ni Morales pa, sa palagay ko po, hindi naman delikado yung pagiging kalbo ko. Ang delikado po dyan, yung pagiging butanding ninyo, kasi anumang oras, ma-stroke kayo. <laughs> Totoo nga naman, di ba? Tingnan mo yung katawan nitong si Butanding na ito. Talagang butanding. Pero ang talagang nakakatawa dito yung si Pikoy talaga. Mukhang mukhaan niya talaga yung Pikoy. Kasi may Pikoy ako dati eh. Napakadaldal yung Pikoy. Oh, sabi nga wala na mga alam sabihin sa akin kundi pag dumarating ako, halimbawa, nandyan lang siya nakasabit. Walang alam sabihin kundi sa Pogi! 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 <laughs> Siguro kung si Jinggoy siguro makita nito, tanding! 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 <laughs> Tangina. Tapos ito si, yung kala mo nagtutula na senador, na nagsasalita lang parang nagtutula. Itong si Escudero na isa rin bugok na nagtatalinuhan. Akala mo, kun eh. Ay nako. O ngayon, panalo si Maharlika. Saan panalo? Yung hindi niya pag-attend dyan, yung hindi na tinag yung pinapa-attend siya. Dahil wala naman pala siyang nilabag na batas doon sa ibinuyang niya na classified information o classified documents. Wala sa batas na mayroong pananagutan yung anumang maglaladlad ng mga ganyang mga classified documents. Kaya mga kaibigan, kung mayroon kayong dapat iladlad, ibigay nyo sa akin, ilaladlad natin ang ilaladlad. O di kaya, sige, ibigay natin kay Maharlika. Ayan. At siya na bahala magladlad. Wala palang pananagutan. At walang batas sa ganon. Di ba? Napanood nyo naman yun. Sinasabi ni Francis Tolentino, di ba? At sinang-ayunan niya ng mga DOJ. See? Talagang panalo itong si Maharlika. At talagang kwan ito. Yung isang banda diyan. Talagang kwan ito. Si Lasso, talagang mukhang demonyo na eh. At <laughs> lahat naman yun, yung nakahilera na yun, lalo na yung abogado na yung madaldal. Sino ba yan? Ano ba abogado yun? Pag nandiyan ako, sinapak ko yun eh. Anyway, madali na yun. Pag ako ay iniluklok ng taong bayan, ito mga subscriber ko. Pag nadagdagan pa itong mga subscribers ko, tapos dumami yan, alam ko maipapanalo natin.
Ay di wow, nandyan ako sa Senado. Pag nagkaroon ng hearing na ganyan na puro kasinungalingan, ipalabas ko yung dila nila, tapos lagyan ko ng asin itong kamay ko, hihilahin ko ng hihilahin yan hanggang sa maubos yung dila nila, hanggang sa lumapat sa lupa ang dila nila. Na, kitang-kitang pagkasinungalingan ng itong mga animal na ito. Diyos ko. Sabi ko nga, tangina yung hindi ko napigilan kanina. At nung nagsasalita yun, eh, akala ko siya na, nabato ko nitong ashtray ko eh. Yung, kwan, pagbato ko ng ganyan, putang ina, television pala. Akala ko sa <laughs> totoong kaharap ko ng mga animal na ito. O, yan tuloy, nabasag yung television ko. <clears throat> Ayan, at talaga nakakatuwa. Imagine mo, ginamit niya si Lam. Lisa. Eh, totoo naman talaga yon, Mario Joseph. Nagkunwa ka na, eh, tinanggap na lang niya na, kunwari, pinasakay ko na lang itong sina Morales na ito. Tama, palusot talaga. Grabe ang mga palusot. At akala naman nila, sabi nga ni Bato, na akala mo naman, mapapaniwala mo kami doon sa mga ganong palusot mo. Ay, nako. Ikaw, Kwan. Ikaw, Escudero. Ikaw, Unggoy Butanding Estrada. At ikaw, Zubiri, tang ina nyo. Sige daw. Hindi na, tingnan nyo ha. Isipin nyo na lang yan yung nangyari dyan kay yung sagutan ni Morales at saka si Jonggoy na ito. Tingnan nyo. Di ba? Hindi na talaga nirerespeto yung mga senador na yan, wala na. Hindi na kailanman talaga dapat respetuhin yung mga animal na yan. Tingnan nyo. Samantalang kung tutuusin yan, grabe ang panikluhod ni Kwan dyan, eh, Morales. Pero hindi. Mas sinabi niya na ikaw ang convicted. Inawat lang ni Bato de la Rosa. Oh, nagpapakita na hindi na, wala na talaga, hindi na talaga ginagalang ng kahit na sino yung anumang institusyon na yan, Senado na yan. Adyan pa, sa Kongreso nagsisiga-sigaan. Mayroon ako napanood kanina eh. Yung si Kwan naman, yung si Bayawak na Abante. Nagsisiga-sigaan. Sabi ko nga sa inyo, putang ina nyo, pag nandyan ako, nako, maniwala kayo sa akin, pilipitin ko yung mga liig ninyo. Ha?
Nagsisiga-sigaan ng mga animal. Akala nyo, for your information, kayo mga congressman at mga senador na gunggong, ang nagpapalamon sa inyo kaming mga taxpayer. Ang kakapal ng pagmumukha ninyong mga animal kayo, na mas makapal pa yung mga mukha ninyo sa balat ng talaba. Nagsisiga-sigaan kayo, litsi kayo. Ilang beses na ako naghahamon dito, diyan tayo sa Luneta. Ipakita niyo yung pagiging siga niyo sa akin. At sisiguraduhin ko sa inyo, nako po, nako, aywan ko na lang. Akala ninyo mga Diyos kayo, mga animal kayo. Tingnan niyo mga kababayan ha, pansinin ninyo. Tayo ang nagpapalamon sa mga animal na mga politikong ito. Pero kung makapagtrato, kagaya nitong pagtatrato nitong animal na butanding unggoy niya ito, dito kay Morales, ganun-ganun na lang. Tarantado ka. Kahit pag butanding yung katawan mo, buburahin ko yung dibdib mo. Sinasabi ko, humarap ka sa akin, buburahin ko yung dibdib mo. Maniwala ka sa akin. Ha. Baka balat na lang yung matira pag humarap ka sa akin. Baka nga pati ikon mo, ay nako. Ang kapal ng pagmumukha, yung mga ganong estilo mong animal ka. Akala mo hindi ka kawatan. Akala mo hindi ka, wala kang kaso na animal ka. Ha? Kapal ng pagmumukha mo. Buwisit ka. Basta lahat yung mga yan, mga kababayan, wala kayong ibubuto dyan. Diyan sa mga senador na yan, i-reject nyo na lang lahat yan. Maliban na lang dito kay De La Rosa. At nakita naman natin yung pagiging talagang kanya. Sabi nga niya, talagang takot na takot yung mga putang inang mga kasamahan niya na dito kay Butod dito. Ano sabi niya? Galit na sa akin ang mga DDS. Galit na sa akin ang mga putang inang mga sumusuporta rito kay Bangag. Galit na rin sa akin ang Malacanang, yung sabi ni Kwan. Pero gusto ko ituloy ito. Kahit isa na lang. Tama yan. Kahit pa 10, walang makakapigil sa iyo. Gusto mo ba to? Ano kaya, Senador Bato ganito? Ah, ito siguro ang pinakamaganda. Naisip ko lang to kanina.
Imbitahin mo ako dyan sa Senado. Ha? Imbitahin mo lang ako. Tapos, gumawa ka ng eksena na para imbestigahan ako ng mga animal na yung mga kasama mo dyan. Tapos, ang pag-iimbestiga sa akin ay kagaya ng pagsasalita kay Morales, tanggalan natin ang kwan. Bunutin natin yung ulo, o di kaya ilipat natin yung mukha sa likod nila. Sige na, Senador Bato, imbitahin mo nga ako dyan. Gusto ko talaga makita ng tao na ng buong mundo kung papaano ako maglipat ng mukha dyan sa likod nila. Nakakagalit eh. Mga kababayan, inuulit ko po. Binabawi ko po yung sinasabi ko dati na lahat ng 24 na senador na yan ay wala na kayong ibubuto. Diyan na lang po sa 23 na lang ang wag niyong ibuto. It's a i-consider niyo na po itong si De La Rosa. Talagang totohanan to. At iboto pa rin natin si Bato de la Rosa. Alam ko, Senador Bato, wala ka pa talagang kinulimbat diyan na pwede mong gastusin ngayong darating na 2025. Alam ko naman yun. Pero ang sinasabi ko, ino-offer ko sa iyo, lahat ay ibibigay ko ang suporta. Magpasabi ka lang. Sabi ko nga kanina sa iyo, kung sa iyo ha, kung sa panig mo, okay ako doon sa kahit na bilhin natin yung buboto sa iyo. Ipipinance kita. Pero yung kung papasukin ko man yun at papasukin ko ang politika, senador man o kongresista, hindi ako gagastos ng kahit na sentabos. Kaya nga, ang sinasabi ko rito ay bahala yung mga subscribers kong maglagay dyan. Ang gusto ko, hindi ko bibilhin ang boto ng kahit na sino. Ang sa akin, kung iboto ninyo ako, iboto niyo ako. Hindi ko bibilhin yun. Pero, ang sinasabi ko rito, kung si De La Rosa, ibibigay ko lahat ng tulong sa kanya. Ilang milyon? Ang pagkakaalam ko ay pwede na ang 200 million na gagastusin ng isang senador. 200 million yan. Okay? Pero, Senador Bato de la Rosa, wala kang gagastusin ng centavos. Iso-shoulder ko 400 million, maipanalo mo lang. Maniwala ka sa akin. Magpasabi ka lang.
Dahil pipiliin ko pa rin yung mga ibang mga kakandidato pa. Gusto ko ma-wash out na yung mga itong mga putang ina mga na ito, itong mga bayaran ng mga senador na ito. Itong may mga kaugnayan lalo dito kay Kumar na anghit na ito. Tangina na. Para tuloy na aamoy ko. Bullshit na to. Umuwi ka doon sa inyo sa India. At magngata ka na lang na magngata ng luya, sibuyas at sili. Huwag mong dalhin dito ang anghit mo. Nakakahawa. Tingnan nyo ngayon ko na yan. Maging dito nanonood lang ako sa television. Naaamoy ko yung bunganga nitong si Jonggoy na ito. Ang bantot. Ha? Papaano? Walang ginawa kundi himurin ng himurin yung kilikili ni Kumar. Kaya ayan tuloy, pati hininga niya, amoy anghit na rin. Kagaya rin dyan siya kay ESCUDERO na ito. Ha? O, buti hindi ka pa hinihiwalay ng asawa mo. Kasi amoy anghit ka na rin. Ha? Ito si ito ko naman si ZUBIRI eh. Ah, nasobrahan na rin yata ng sibuyas yan. Kaya tingnan mo, yung boses niyan parang galing sa hukay. Parang galing sa malalim na balon, hindi ba? Naririnig nyo naman. Sos. Kasi yan, kadidikit-kadidikit dito kay Kumar, na lahat pala ng mga kriminal na ito, hoy, ikaw, Kwan, ikaw pala, ito, boy Evangelista. Ha? Ginawa mo palang sekretary yan, si Kumar na yan, na hindi mo alam, di ba kumalat na, na isa pala yan sa pumatay sa anak mo. Tapos ginawa mo sekretary ng BACC. Ano ka? Oh. Hindi lang naman sa akin galing yan. Kumakalat na yan. Hindi mo alam. Napakarami ng mga kriminal na krimen na pinaggagawa nitong Kumar na ito. Pati yung pagkikidnap ng mga bata. At lahat ng kasamaan. Ano kaya kang, tingnan ko kung makakausap ko yung kaibigan kong kwan, kaibigan kong Indian, kung sila ba ay nakaranas na hot-hotan or kung ito eh, mandarambong itong Kumar na ito. Hinohot-hotan niya lahat ng mga Indiano. Hindi ko lang makontak eh dahil kwan, pero pag may time ako pupuntahan ko yun dyan sa Manila. At kung kwan yun, ilalabas ko yan.
Buwisit kayo. Sino pa ba? Si Tulfo rin, di ba? Barkada rin niya. Itong si Kumar. Patingnan niyo pa nagsasalita yan, amoy sibuyas din. Ah, daldal ng daldal nung unang hearing sa Lotto, nung pangalawang hearing, ay, ikaw, Mel Robles, huwag mong gagawin yun uli ha, kasi napapansin ka ng mga tao. Sasabihin, scammer ka. Putang ina ka. Tang ina nyo lahat dyan. Buwisit kayo. Ito talagang pikoy na itong putang nang to. Ah, nasa, hindi ginamit si Kumar ang sinasabi at itong si Lisa na gawa-gawa lang daw niya yung kwento na yun. Talaga rin naman, no? Grabe! Ah! Anyway, at tatapusin ko na po ito, pero yun lamang po ang masasabi ko sa inyo. At dahil sa pinakita mo, Senador Bato de la Rosa, susuportahan kita all the way. Maipanalo lang. Ngayon, sa ako naman, kung halimbawa magpa-file ako ng candidacy, hindi ako gagastos para sa sarili ko. Dahil ayoko po talaga yan eh. Sa totoo lang po, ayaw ko nan. At kasi nga po, sa totoo lang po ha, para lang po malaman ninyo, ano? Sa maiksing salita, lahat po ng mga kumakandidato na yan ay tumatanggap po ng donation. Kagaya po nitong Kumar na ito, isa yan sa mga nagbibigay ng donation. Halimbawa na lang natin dyan sa kandidatura ni Bangag na ito. Contributor po yan. Nag-contribute po yan doon sa mga ginastos si Bangag sa election contribution yon tawag. Ganon din po sa mga senador dyan, lalo na ito kay kitang-kita na dyan kay Escudero, Zubiri, at saka dito kay Elepante, na Jonggoy. Ano yun? Yan po, diyan po nagsisimula yung pagnanakaw ng isang politiko. Kasi nga, ibabalik nila, babayaran nila yung mga dinonate ng mga election contributor nila. Di ba? Kaya ayaw ko po doon. Kung papasukin ko ang politika, hahayaan ko itong mga subscriber ko maglalagay sa akin dyan. And then pag nilagay ako, yun na, natural, gagawin ko yung para sa kanila. Ay kung ngayon nga, ginagawa ko na. Yun po. Pero yung sasabihin ko, natatanggap ako ng mga donation na yan, hindi po.
Diyan po magsisimula yung pagiging kawatan ng politika, politiko. Yan po yan, para lang po maintindihan ninyo. Kaya itong si Kumar na ito, nagbibigay yan para sa ganon. Ayan, tingnan mo, nagbigay dito kay Bangag, tingnan mo, lahat ng kabalbalan, lahat ng mga kailigalalan sa kanya. Sila-sila, kasabwat siya, kapartner in crime nitong mga putang inang mga kawatan na ito sa gobyerno. Kasama na itong butog na ito. Anyway, muli po ang aking pasasalamat doon po sa mga bago nag-subscribe sa channel ko. Maraming maraming salamat po at patuloy lang po at darating po yung araw na magdedesisyon tayo kung tutuloy tayo o hindi. Basta po ang sa akin, matuloy man o hindi, wala pong problema sa akin. Pero yung gustong makita na lipulin ko itong mga kawatan na ito, pues ilagay ninyo ako dyan. Mayroon nag-comment, bakit daw kailangan ko pang magkandidato para lang makapunta dyan? Ikaw na bugok ka, kaya ko muna papasukin yan kasi para paulit-ulit ko siya sabi, para makapasok ako dyan sa Senado, labas-masok ako dyan. Di ba sinasabi ko? Para makapagbigay ng sobre. Ngayon, hindi ako makapasok dyan dahil maraming mga interview yan. Maraming mga bodyguards yan. Kung hindi ka ba naman tanga. Oh. Sino ba gusto dyan? Kaya nga sinasabi ko, 1 hanggang 2 buwan lang ako dyan. Dahil hindi naman talaga ang purpose ko dyan ay mamulitika. Ang purpose ko lang dyan, mabigyan ng sobre yung mga animal na mga kawatan niya. Lalo na yung sa Kongreso, ang daming mga animal dyan. Mabigyan ko lang ng sobre yan. Tapos na ang kwento. Maraming maraming salamat po.